Tada! Eh, dito sa Kabayan Restaurant. Hello, kabayan! Anong ating... Gusto ko isda. Ayan. Daing. Isa. Oo, balot. Hindi, balot lang. Walang putok. <laughs> Favorite kong putok. Wala na naman. Wala na naman.
Ano dito sa harap tayo? Yung buntot, ulo.
Ano ba? Matinik kasi ang buntot eh, no?
Oh, dito sa ulo pa.
Yan na lang. Ulo-ulo na lang.
Mas masarap ang ulo.
<laughs> Oo, alam mo yan. <laughs> Masarap talagang ulo, di ba?
Ano para pa?
<laughs> Siyempre ito, kasi nagpapasuso tayo, di ba?
Oh, wow! Sana all magpapasuso.
<laughs> Sagmaw. <laughs> Sagmaw talaga. Sagwa, sabaw. Ano pa ba? Kasi may gulay ako doon, i-partner. Huy! Talaga. <laughs> Bigyan pa talaga ako niyan.
Paano pa?
Ano pa?
Bawasan natin sa bawa. Para matakpan natin.
Parang gusto ko tong chopsuey mo. Ano? Sarap.
Ano pa?
Yan na rin, ano, chopsuey.
Chop suey.
Oo. Ayan pa. Ano ito yung adobo yan, di ba? Ito, kaldereta.
Yan, masarap adobo yan.
Siyempre, di nawawala ang chicken, fried chicken. Ano to? May pinagoongan ba yan? Parang binagoongan, ano?
Ano pa?
May talong sitaw?
Binagoongan.
Pinagoongan na, ano? Hindi, okay na yun. May allergic kasi ako sa bagoong.
Na.
Okay na lahat.
Okay na?
Puputok pa sana, kaso wala. Ubusan na kayo.
Extra sabaw ka gusto mo?
Ha?
Extra sabaw?
Oo, kasi alam mo, di ba? Nagpapasuso. <laughs>
Kasi ko yung
Ayan, so enjoy! Kainan na!
kung sabaw dito.